Hello mga idol, ngayong araw ay nandito nga tayo ngayon sa Divisoria. Mamaya mga idol, kukwento ko sa inyo kung bakit nandito tayo ngayon. Matagal-tagal na rin pala tayong hindi nakakapunta dito mga idol, at ngayon nga ay nandito kami dahil mayroon tayong mahalagang sadya dito. Kaya nga pala kami pumunta ulit dito mga idol dahil nagkulang nga ang t-shirt na ipapaprint. So nagkulang nga kaya dadagdag ulit kami para makumpleto na iyon. Gagamitin kasi yun mga idol sa reunion sa side ng asawa ko, kaya ayun. Ah, napadpad kami ulit para makumpleto na nga. At syempre dahil nandito na lang din naman tayo mga idol, mamaya mag-iikot rin tayo, baka may mabili tayo para sa atin, para sa sarili natin. Ang layo na nga ng nilakad namin dyan mga idol kasi ang layo nga pala ng pinagbilhan nila noong unang t-shirt, nung unang batch nga. So kaya lumalakad pa kami dyan. Hanggang sa narating na nga namin mga idol ang bilihan ng t-shirt. Naku po, napakarami talaga pala dito nagtitinda mga idol ng mga t-shirt, no? So halos dikit-dikit sila mga idol, at syempre uh, mura lang din sa kanila dahil uh, bultuhan nga. Uh, ang minimum po nila ay anim na piraso. Bumili na nga kami mga idol ng apat na piraso lang dahil yun na nga lang ang kulang. At syempre kulay green mga idol ang aming binili dahil yun ang kanilang team. So green team sila mga idol. Pagkatapos nga namin nabili ang t-shirt ay papunta naman kami ngayon doon sa paprintinan para ipahabol pa itong apat na piraso. Lakad na naman kami dyan mga idol. Mahaba-habang lakaran pa ito mga idol.
Starring kayo dyan.
Hanggang sa narating na nga namin yung printing outlet. So ayan mga idol. Ayan si Anggi na dyan ang nakipagtransaksyon kay kuya para maliwanagan. Kasi pahabol na lang ito mga idol para makumpleto na at next day pa namin ito makukuha. At dito nga mga idol ay nasaksihan rin natin kung paano i-print yung mga damit. Naku, napakadali or napakagaling naman ni kuya. Ganito lang pala ang ginagawa nila para ma-print or sa pag-print nga ng damit. In fairness naman, ang ganda ng gawa nila mga idol dahil madikit talaga yung print na yan. Kasi tinouch ko yan mga idol at talagang madikit talaga siya. Yung mga ginagawa dyan ni Kuya ay hindi po sa amin yan, sa mga unang clients nila yan mga
Kumain kayo
Ha?
idol.
Kumain kayo?
At syempre binigay na nga namin yung t-shirt na ipapahabol pa namin para
Oo. Ah, mabilis talaga siya, no?
Mm.
matapos na kami dito at para makapag-ikot-ikot na kami mga idol.
Madikit, no?
Oo. Madikit.
Galing.
Sa small, dalawa. Mm. Papalit ko lang sa isang pamilya. Tas, tas mag-add ako ng pamilya, doon ko siya ipap.
Pagkatapos ng aming sadya mga idol ay ito na nga, nag-ikot-ikot na kami, lakad kami para makapag-ikot na mga idol. So dito mga idol sa Divisoria ay kailangan masipag ka lang mag-ikot dito para makahanap ka ng mga murang bilihin dito or murang items. Pag mga ganitong oras mga idol, hindi pa ganun kadami ang tao. Pero asahan mo mga idol, pag gabi na, nako, siksikan na ang mga tao dyan. At syempre mga idol, mag-ingat kayo pag kayo ay namimili dito sa Divisoria. Kailangan uh, alerto kayo mga idol, ingatan nyo yung mga bag nyo at syempre yung cellphone nyo. Ako kasi mga idol ay patago lang yung pag-video ko para ano mga <laughs> idol, hindi tayo mawala ng cellphone. Kaya patago lang talaga yung pag-video ko dyan. At syempre alerto ako sa, ta sa mga tao sa paligid ko. So dito mga idol, napakarami dito ang mga nagtitinda ng mga damit, damit pambata, pang adult, school supplies, household, halos lahat mga idol. So kailangan lang masipag ka mag-ikot mga idol. Halos lahat na kasi mga idol ng mga items eh nandito na. Kaya lang, yun nga mga idol, nakakapagod lang talaga mag-ikot-ikot. At syempre, ah, paikot kasi ito mga idol, ah, hahanapin mo na lang siya kung saan banda yung mga items na bibilhin mo. Nakakapagod lang talaga idol mag-ikot dito kasi nako, napaka ano, lalo na idol pag mga ano na, gabi na, marami ng mga tao. At kung first time mo nga pumunta rito mga idol, nako, magkaligaw-ligaw kanyan mga idol sa sakayan ng jeep pabalik <laughs> or pauwi. Nako. Kaya kung ganun mga idol, eh, magtanong-tanong na lang kayo dyan para uh, kung di nyo kabisado ang lugar. Basta ang ingatan nyo talaga mga idol ay ang bag nyo, wallet nyo at syempre yung cellphone nyo. Ang inikutan pala namin mga idol ay ang labas lang yan mga idol. Di na kami pumasok ng mall kasi mas enjoy kasi pag sa labas mga idol, nakikita mo kaagad yung mga display nila. At ayon naman mga idol sa survey natin kung pareho lang ba ang presyohan sa labas at sa loob ng mall ay ayun nga mga idol, halos pareho lang naman daw mga idol. Kaya uh, try nyo rin pasukin mga idol ang loob ng mall. Wag lang kayo sa uh, labas lang mamasyal. Pati sa loob ng mall mga idol, pwede nyo pasukin yan para mamili rin kayo. Dito pala mga idol sa part na to ng mga tindahan ng mga laruan, napakamura lang ng mga laruan dito mga idol. twenty-five pesos lang per piece ang kanilang mga laruan. Ayun, may nabili na nga yung anak ko, oh, puro laruan niya. <laughs> At syempre mga idol, dito sa Divisoria ay marami ring food trip dito sa mga tabi-tabi, mga pagkain. Ayan, kaya kumain muna kami mga idol dyan dahil nagutom nga kami. Ito nga mga idol, tinry namin yung inihaw na pusit. Eh, napakasarap mga idol. So yun lang mga idol, maraming salamat sa panunood ng aking vlog.